Update akong vlog karon, nagsampay ko karong adlaw, August 27, akong gisampay. Mana og direta kay ihatod nato si Tisay sa school niya, pero diha rami sa LRT station Santolan. O, abrihan nato ang ato ang kib sa gawas na to ni ang atong Ducatoy. Mao ni among Ducatoy service namo ni Isay og ni Nian. Unya na pod amo na pod ihatod na pod nako si Kulukoy sa school.
Dam, bitbitin mo
Si Mama.
So karon ato na yang mama sa taas o. Lakaw na mi.
Alis na kami.
So na mi karong buntaga padong na mi og C5 og pagwa mi diri mi agi kay moadto mi sa LRT Santolan Station para mag-school sa Tisay.
Daming motor ngayon ah. Aaraw ngayon na.
Sampay na yun.
Nasampay mo na?
Sampay ko na. Timing nga eh. Tinapon ko yung basura. May araw naman, kaya sinampay ko na.
Dire na pod ta sa Atora ang LRT gikan Recto. Dire mi sa Maratex. Og musaka na mi ron, padong na mi sa Marcos Highway, padong og Antipolo na nagsaka mi og hinay kaya among dagan kay ang among Ducatoy basta manggamaya nya duha mi ka buok misakay kaluoy.
No, hindi naman klaro yung camera. Ha? Saan? Ay.
O tora ang agyanan karsada sa LRT <laughs> release.
Ha?
O naa mi sa Marcos Highway mga bungot.
Ay, di pa maakyat.
O gibaybay namo ang Marcos Highway, moagi mi karon sa tulay og diha nato makita ang flood control nga ongoing pa gyapon ang ilang construction sa Marikina flood control.
Traffic sa kabila.
Mao na makita ninyo mga bungot ang ka-traffic jud padung og Cubao. Ang padung didtog Antipolo, luag kayo. Gamay ra tagsa ra modagan ani. Mao ni ang ilog diri sa amoa dapit Marikina. Og diri na mi sa ibabaw sa tulay. Og mo
5 minutes?
Oo.
kanan mi dinhi para
Tapos nagsakay na naman.
Hindi.
preparation mo tawid mi padung na pod sa LRT
Yung ano natin ba, yung sakay natin.
Oo, 5 minutes.
station kay naa dito ang iyang classmate nag-atang kay gidala nila ang ilang project kay mag eksperimento sila og bag-ong gamot.
Traffic din sa kabila.
Magbuhat sila bag-ong gamot. Dire mo na kanang sa taas mo na ang SM overpass.
Nga gi-connect nila dito sa LRT. O nang moadto mo SM, o nya mag LRT mo, diya na lang mo sa taas agi, magbaktas mo para di mo maipit sa traffic kay naman na siya hagdanan padong dito sa kuan.
Daming tao.
Kay pod mo na broadcast tawid sa kabila. O kana siya, o taas kay nang ilahang tulay nga padong sa SM na mo na kana siya, mo na nang LRT padong na ito Recto. So hinay kaya nga among dagan dinhi. Mo na siya ang hagdanan connection. Og dire nakita na namo ang classmate ni Isay, si Juan.
Saan kaya Joan?
Mo na karon ilang dal-on.
Ayun, si Joan.
Mo na siya.
Yeah.
Oh, basta duha ka putos ilang dal-on. Oh, tuwa na si Isay og iyang classmate nagbitbit na sa ilahang project. Sakay na na sila og LRT padong na silang school. Og kita mo balik na pud ta sa atong agi kay mouli ta. Og diri ta agi. Ang buhaton nato ron, instead na dito ta sa kabila mo agi sa SM side, diri na lang ta kay traffic man kayo. So diri na lang ta agi, mag counterflow na lang ko. Moagi ko sa tulay or gibalik lang gyapon ko sa agi og dihang nakita nako akong pangalan, tuara.
Naman ko pangalan diri ba? Oh.
Orly Optimism Respect Loyalty Youth. Og di apayod. O ako ang pangalan, o Orly, yang gisuot, ako gibuhatag meaning, mao na meaning niya. Oh, sige, daghang salamat ate. Shout out sa iyo ate Orly, ang iyahang sinina. Og dire naipit gyud ta mga bungot kay traffic man dire, naa pud ni mga sakyanan gikan diri sa pikas dalan mogawas sa Marikina, kana diha kalsada Pasig din na siya diha moadto sa Pasig. Ya kana mga sakyanan na mogawas na padong na pud na sila Antipolo. Traffic ko diha og sa dihang naay ambulansya nga nag-counterflow kay di gyud siya kalusot dito sa nga side nga SM padong Cubao kay pastang ipita, pastang baga sa traffic yun. Og dire nitabok nako og dire ko moagi sa ilalom sa tulay kay traffic man kaayo. So dihang nakita nako ang Metro Shuttle. Tuara ang Metro Shuttle. Mao na mga bus nga mobiyahe Manila to Mindanao, particular sa Davao, Tagum mismo. Og mao lagi to, mahal kayo ang pamasahe pero okay ra man. Og dire mo naog nako. Og kini nga tunnel connection ni didto sa giingon nilag bagsakan, may mga kuan diha, mga root crops, mga gulay kana nga palengke.
Mo ni ang bagsakan.
Diha ka mo palit og mga daghan na paliton diha bisag unsa og Og musaka na gyud ta dinhi, oh, napalengke oh, wala isda dinha. Nalay mga frozen nga nakita nako pero more on prutas, mga kamote ni siya. Og diri nako sa ibabaw sa tulay sa SM. Og diri ko moagi, mag counterflow ko, di man ko naistorbo sa karsada kay naa man ko diri sa taas niagi. Ana, di man ko dito nga counter ko kay delikado oh, grabe traffic oh. Padong na pud dito sa kuan, Libis po na sila. Mao na sila nagtraffic. Og mao ni ang update sa flood control diri sa Marikina, sa may SM Marikina dapit. Oh, grabe gyud ilang gibuhat nila oh. Basta gyud ay dagko gyud kay mga kuan ni. Taas kay ni luoy kini ito dapita sa amoa kay murag pagmubaha ni sus dako kay tubig, pero nakatabang gyud nig dako ni kay atong kusog kay ulan wa naman ni taas ang tubig. Og diri na baybay na ta sa tulay. Ang kanan nako traffic na diha dapit ang SM Marikina sa trapika gyud. Og karon niabot na ko diri sa amoang dapit nga nauganan, tuara ang park. Og hinay-hinay ko dani kay tabo kay naman ko. Kinamuti ang style nato ani, kamuti-kamuti ta, singit-singit, pero kag motor ni di ka pwede ana kay kasala ka. Violation ka kini kay e-bike man ni, mao man ni gitawag og e-bike, king of the road man ni siya. Di ni basta-basta nga sakyanan niya ay king of the road jud ni. Og diri ta mo agi oh, tanawa. Di pa ni e-bike, di ta kaagi diri. Wa ni pili ning e-bike, bisag asa ni lusot ni. Di ko ni dakpon. Oh, og diri na lang taman kay tuara akong sinampay oh, tura. Mao na akong sinampay, oh, sinampay ra ganiha. Og mo kanan ta diha og hapit naman ko maabot sa among balay. Og dire na lang taman og daghang salamat sa imuhang pagtan-aw sa akong way pulos nga video. Kining ako lingaw-lingaw ra man ni kay wa man ko'y trabaho. Kay sige ra man ko diri pinuyo aning balay, hatid sundo ra ko sa akong mga anak. Og diri na lang taman, bye-bye mga bungot.